QCitizen, alam niyo bang abot kaya ang upa sa Rental Housing Program ng Lungsod Quezon? Nakalaan ang housing program ng lungsod para sa mga residenteng nakatira sa danger areas tulad ng waterways, informal settler families, solo parents, mga nasunugan, mga apektado ng landslide at iba pa. Upang simulan ang aplikasyon, iscan ang QR code at sagutan ang application form mula sa Housing Community Development and Resettlement Department o HCDRD. Dahil libo-libo ang mga potential beneficiaries na nag-a-apply at limitado ang housing units, idinadaan sa raffle ang pagpili ng beneficiaries. Kung ikaw ay maswerteng nabunot sa raffle, hintayin ang post ng HCDRD para sa opisyal na listahan ng kwalipikadong benepisyaryo. Kalakip ang listahan ng mga requirements na dapat isumite. Makakatanggap din kayo ng text message or email patungkol dito. Susundan ito ng social preparation kung saan magkakaroon ng orientation mula sa HCDRD para ipaliwanag ang nilalaman ng kontrata, rules and regulations, utilities ng housing unit at pag-schedule ng site visitation. Kasabay nito ang pag-evaluate at validate ng mga naipasang dokumento. Kapag kumpleto na ang requirements, isasabay na nito ang unit assignment, aplikasyon ng utilities, final contract signing, at turnover ng housing unit. Layunin ng QC Government na mabigyan ng katiyakan sa paninirahan ang bawat pamilyang QCitizen sa tulong ng Rental Housing Program. Dahil abot kaya ang monthly fee na 800 pesos, makakatulong ito sa mga pamilya upang makapag-ipon at magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya QCitizen, alam mo na! Murang pabahay handog sa inyo ng pamahalaang lungsod.